Vlog mga kamaster sa araw ng Huwebes ng umaga mga kamaster. Pasukan na naman sa mga bata. Bago tayo matulog, ihatid muna natin mga kamaster. Ayun, kumain muna sila mga kamaster. Ayun, no, samahan nyo ako. Ayun o, yung ulam nila oh.
Yummy!
Oh. Ayun pa yung isa naliligo. Hinaan mo long, sound long. Sinama yung sounds. Yun mga kamaster, antayin ko na lang ng... Bakit? Nagagalit ka? Kaya gusto mong hotdog? Ha? Gusto mong hotdog? Wala naman yata cheese to eh. Try ko muna. Palamigin ko muna to. Tapos, ibibigay ko sa kanya. Gusto mo to? Tingnan mo kung kakain ito. Mainit? Kain pala eh. Kinain mo yan, bibigay ko sa'yo yung isang ano. Isang buo. Ito pala eh. Palamigin natin ito mga kamaster. <clears throat> Kainin mo din. Ayun oh. Ayun, mga kamaster, tabay na lang kasi ihatid ko pa sila mamaya. Right mga kamaster, ihatid na natin yung mga bata. Lang, ay, love, hawakan mo to, love. Huwag mong patay na.
Uy, Maxi, yung necktie mo.
Ay!
Kunin mo muna yung necktie doon. Magandang magandang umaga mga idol. Akin na lang yung bag mo lang, ilagay mo dito lang. Bag ni ano? Ni Mateo, sino ba yun sa huli? Akin na yun. Right, mega mega shout out sa lahat. Magandang magandang umaga mga idol. Saan yung bag mo?
Si, kanino? Ang bago?
Good morning, good morning.
Bye-bye. Dapat 40 sa kanya.
Oh, lalab. Mahawakan mo lalab.
Daddy, baka madulas. Bye, Daddy.
Ayan na. Salita kayo. Kami po ay pupunta sa school.
Si Miggy dati. Yung sa carbonara.
Ha? Sino?
Si Miggy. Bye.
Good morning, good morning mga idol. Galingan nyo ha. Good morning mga idol. Ayoy, pa-uwi na. Alright. Hindi ko na kasi ginamitan ng ano. Tawag niyan yung clip stand. Kasi ano eh, lumalagitik ang audio, iba ang audio. Kaya hinawakan ko na lang mga idol.
Good morning, good morning, good morning mga idol. Mega mega shout out sa lahat. Magandang magandang umaga. Ayun no. Uy, ito yung truck ng basura. Kailangan natin mabilisan. Ayun, oy. Good morning. Ayun. Alright. Lagay muna natin na maayos. Ayun, may ano na. Pumasok na yung signal. Ayan mga idol, yung ano, truck ng basura. Maya maya tayo papasok doon sa loob. Ayun, magandang magandang umaga po. Shout out pala kay Jojo Gomez. Ayan mga idol, truck. Daming basura eh. Alright mga idol, maraming salamat. Hanggang dito na lang mga idol ang ating vlog. Sana po hindi kayo magsawa suportahan ng ating YouTube channel, ORMOC Master Vlog. Kahit na paisa-isa na lang yung ano natin, hindi lang natin mapabayaan mga idol yung ating YouTube channel kahit mahina. Tuloy lang. Tuloy lang ang laban. Sige lang ng sige. <laughs> Maraming salamat mga idol. Hanggang dito lang. Bye-bye.